Hello mga tropa, welcome back to Love Chef Yaku Vlog. So for today's video, ang ulam natin ay sardinas na may itlog, mga tropa. Yun oh. Ang sarap niyan, mga tropa. Naalala ko nung kabataan namin, nung bata pa ako, mga tropa. Madalas kami nag-uulam nito, tapos yung noodles na may itlog, mga tropa. Pero nung nasa Mindoro ko, ano, yun oh, mantika lang na may asin o kaya toyo, yan, at mantika. Kaya isang privilege na sa atin na makapag-ulam ng mga ganito, mga tropa. So ngayon, nakatikim na tayo ng medyo masarap at medyo mahal na pagkain, hindi pa rin natin nakakalimutan kung saan tayo nanggaling, mga tropa. Kaya kahit nasaan ka man, o ano man ang narating mo, mga tropa, sa katulad natin, ang narating lang natin ay tatlong hakbang. Huwag na huwag kang magbabago, mga tropa. Dahil hindi natin alam ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa baba, minsan nasa gitna. Kaya manatili lang tayong simpleng tao. Yan, oh. At yun din yung ituturo natin sa mga anak natin. Pwera lang yung may allergy yung anak, mga tropa. Hindi pwede si <laughs> LJ dito, mga tropa. Lagi niyong tatandaan yan, mga tropa. Huwag na huwag mong kakalimutan kung saan ka nanggaling. Kung nakakatikim ka na ng masarap na pagkain, mga tropa. Para sa akin, the best pa rin to. Sardinas with itlog, yan oh. Tinutorta, mga tropa. I love it. Bye!